Pang-inang tanong of the day. Oo, syempre may nagtanong sa akin eh. Ito yung, eh, ito yung katanungan niya ha. O, ano ba ang pinaka-effective daw, D J I? Ano ba ang pinaka-effective na posisyon para sa aming mag-asawa? Ano yan? Uh, alam mo ba, hindi ako expert yan. Pasensya. Sure. <laughs> Toka. <laughs> Pero alam ko yung sagot yan, syempre. Ina na tayo eh. Tapos may mga partners din tayo sa buhay. Syempre, alam nyo ba ang pinaka-effective na position para sa mag-asawa? Eto yun ha, makinig mabuti ha. Ang pinaka-effective yun nga posisyon ana mga wild babes kay ang perminting magpaubos. Oo, tama yan. Tama yung narinig nyo. Perminting magpaubos, maunang mag-work yun ang relasyon. Ang sarap kasi sa feeling pag nasa ubos ka perminti, oo. Kasi kahit wala kang kasalanan or ikaw yung may kasalanan, piliin gyud perminti ang posisyon na magpaubos. Oo. Sa mga bana na to diha, magpaubos gyud ha. Kasi nga a happy wife meaning a happy life, ganun yon. Uh, niingon day dira nga a happy husband is a ha- oh, dili gyud siya magka rhyme. So dili ka pasar. <laughs> Oh, pilion na perminti ang magpaubos ha kay uh, kamura man gyud dapat ang magkasinabot. Kamura gyud ang uh, magtinabangay, kamura yung duha ang magsinabtanay, kamura gyud dapat ang ang si tawagan na siya, ang maglabanay. So dili mo pwede mag-away kay kauban man mo, okay? Uh, pilion ang magpaubos. Kana siya ha, mao nay pinaka-perfect gyud nga posisyon sa tanang relasyon. Favorite position ko yan, ha? Char. Ah, dapat lang. Oo. Mura to, sunda to ninyo ha. Para masaya yung buhay niyo. Okay?